Alam nyo, ayaw na ayaw ko talaga yung may mga nakikitang nali-left out, kahit hindi ko yan kaano-ano. Kwento ko lang ha. Alam nyo ba na sa one of my jobs, yung mga superiors ko doon, super love ko talaga kasi they're very caring sa amin, sa aming mga bago, sa aming mga pinakabata. They're very caring talaga. And alam mo yun, yung sweetness nila and yung love talaga, mararamdaman mo. So, super love ko din sila. But then, merong kaming naging bagong manager and for some reason, hindi nila type, hindi nila bet yung bagong manager. And obvious talaga siya kasi hindi nila masyadong kinakausap kapag hindi kailangan. And walang, alam mo yun, walang sweetness sa pakikipag-usap. Though normal silang ganun makipag-usap, but sa manager na yun, eh, hindi. So talagang parang na-hurt ako for her. Kasi bago siya, alam mo yun, bago siya, tapos parang feeling ko hindi siya welcome. Alam niyo, ako lang yung kumakausap sa kanya palagi with extra sweetness ha. Talagang pinapakita ko that she's welcome sa department na yon, sa company na yon. And ito may isa pa. Nung nag-transfer ako, high school, sa Taguig, meron dong after ko mag-transfer kasi nag-start na ng school year. So June yung start, siguro mga July, August na ako pumasok doon, nag-transfer doon. And then siguro mga October, merong bago pa ulit na pumasok. And alam mo yon, galing siya sa province and since city yung Taguig. So, parang left out din siya. Alam niyo, ako din yung unang nag-offer sa kanya ng seat. Kasi nga, hindi ko ma-take, hindi ko alam, kahit hindi ko siya kaano-ano, kahit stranger, kahit isang beses ko pa lang, unang beses ko pa lang siya nakita, pero hindi siya parang belong. Ewan ko, ito ha, walang halong etchos. Na-hurt talaga ako. Kaya ayaw na ayaw ko nakakita ng ganun. Sa akin okay lang eh, yung, for example, napunta ako sa isang place or sa isang group, tapos hindi ako, yung kahit intentional or hindi intentional na parang hindi ako wini-welcome. And that's okay with me. Okay lang sa akin umuwi mag-isa, pumasok mag-isa, kumain mag-isa. Kahit sa isang group, kahit ako lang mag-isa, I can do it. Hindi ako takot mag-isa at hindi rin ako parang madidepress kapag mag-isa ka sa isang bagay. Sa totoo lang, mas preferred ko pa nga yun eh.
Kasi yung diskarte ko kaya kong gawin nang wala akong iniintindi. And feeling ko mas mabilis kong magagawa yung mga dapat kong gawin kapag wala akong kasama or ka-group. So, for me, it's okay. Pero pag nakikita ko sa iba, kasi yung mga left out na persons, most of the time sila yung ano eh, pinakabago or pinaka tahimik, pinaka-weak. Parang sila yung least sa group, kaya nga sila yung hindi masyadong gusto, 'di ba, ng mga tao. And alam niyo ba na yan yung nakalagay sa Matthew 25:40? 'Di ba sabi doon, the king will reply, "Whatever you do for one of the least of my brothers and sisters, you did for me." So, 'di ba? Kaya mas dapat mo pang bigyan ng attention yung mga taong ganyan. Kasi yung iba, madami silang friends eh. Kahit hindi mo na sila bigyan ng attention, may ibang nagbibigay sa kanila ng attention, pero itong nag-iisang to, baka ikaw lang yung meron siya.